ginagawa ko, pinikit ko. <laughs> eh, para, eh, ayun nga po, gawa ng takot. Oh, dahil bulag pa ako noon eh. At hindi naman natin may yun. Dahil nasa sulat rin naman po ni Apostolo Pablo sa 4-4 ng ikalaw ko Na binulag ng Diyos ng sanglibutan ito ang pag-iisip ng hindi nagsisisang palataya. Eh hindi ako sa sinong palataya nun eh. Hindi ko sinong palataya na si Maria, inampala ng Diyos. Gaya nung pagkaka-explain sa debate namin ni Bro Paul, na yung Kristong Diyos nasa loob ng hain katawan sa g ng Hebreo. Na kaya't pagpasok niya sa sanlibutan ay sinasabi, haing at handog ay hindi mo ibig. Ngunit isang katawan ng sa akin ay inihanda mo. At yung nasa loob ng katawan na yon o yung hain katawang nasa sinapupunan ni Maria, may pagkadyos pala doon. Gaya ng sinasabi ni Apostol Pablo sa 2.9 ng Kolosas, na sapagkat sa kanya nananahan ang likas na kalagayan ng pagka ng kung siya'y maging tao. E eh, paano naging tao? E nung nasa sinapit ni Maria. Ibig sabihin, sabay palang ipinanganak ni Maria yung haing katawan at yung nasa iyo. Yun. Kaya napag-isip-isip ko, kung meron tayong pag-iisip, hindi yung isip ng mga protestante, si Maria talaga ay ina ng Diyos. Kaya ayun ang nagagala ko po, narinig din ng yung logic ni Propol Alima, Katunayan, nung unang debate na, nine-nervous talaga ako doon, sabi sa Hindi ko lang masabi eh. eh kasi, eh, mahirap talaga pagkalaban mo yung katotohanan. Kaya, saksi naman, kung nanonood mo sila kapatid na Erin ngayon, kung galit na galit sa akin, ng mga kasama ko, lalo sa debate, alam naman nila nun, no, after debate, hindi nila akong makausap. Kasi iniisip ko talaga nang iniisip yung debate, tas yung mga stand ni at yung doktrina ng Iglesia Katolika. At napatunayan ko na sa Diyos talaga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana na siyang tinatag ni Kristo, 33 AD. Bakit? Eh, wala namang iglesia ang naitatag dito na sobrang tagal na nanatili ngayon kundi ang iglesia katolik eh. Gaya ng ang sinasabi ni Kristo sa 16-18 ng Mateo, na kahit ang pintuan ng Hades ay hindi magsisi na laban sa kanya, ang iglesia ni Kristo, napanaigan. Ang iglesia ni Soriano, napanaigan ni Rason. Bakit? Eh, simula nang mamatay si Eli Soriano, nung namunong na si Rason, nung itinuturo ni Soriano, pinanaigan na ni Rason. Sa tunayan, ang na silang dalawang magtito. Eh, paano magiging tunay ng iglesia yung hindi nagkakaisa? Dahil iisa lang yung nakita kong nagkakaisa. At yun ang iglesia katolika apostolika rin. Yeah. Salamat po mga Salamat bro. And then, uh, tuwang tuwa siya ngayon dahil nakapanipas siya sa lahat ng mga pagkukulang niya sa Diyos at sa sa simbahan ni Kristo na akala niya ito ay piki. Nakala niya. No? Ito ay hindi sa Diyos. Pero, yung uh, niya ay yun pala ang hindi sa Diyos. Amen? <clears> At <throat> si Brother El uh, John uh, Fernand from isang handog. Siya so, po isang handog from Iglesia Ni Cristo. Handog na silang sa, uh, sa Iglesia Ni Cristo. And then, silang dalawa ay Uh, si Brother John doon na magpabautismo sa kanilang parokya. Yan malayo naman dito, kukuha siya ng baptismal certificate, no? Pupunta pa siya ng buhol, no? So doon na lang sa para malapit sila doon. Pero si Brother uh, Jared, nabautismuhan na po siya sa pagkakatoliko. No? Uh, so hindi na isa ng bautismo, di ba? hindi kailangan bautismuhan. Profession of faith. Nagsagawa na siya ng profession of faith. Kanina, And then, ang umumpisan at patuloy pa yung ongoing pa yung kanyang katikisan. At i-deliverance din natin siya bukas sa team natin. At iparenounce natin yung mga dapat i-renounce para yung mga occult spirits na entry point sa kanyang buhay ay hindi na makapag ano, makapag-disturbo sa kanya. Tuloy-tuloy na yung pagbabago niya, tuloy-tuloy na yung paglago niya sa mga virtues. Hindi lang sa gifts, hindi sa mga virtues, no? At uh, ngayon ay malumanay na siya. Noong una ay, alam mo, Father, puno ng puot yung puso ko. Pero ngayon, puro ng pag-ibig. Amen, bro? At uh, marami pa siya matutunan, kahit ako eh. Lagi pang nag-aaral, no? So, kitparin ako, hindi ko makukuha agad yung mga doktrina ng simbahan. Ang dami ko pang dapat matuklasan. Okay? si ilang taon tira sis? 29 no? from ano? Cortes. from Cortez at siya po ay nag-react kahapon ah kahapon ba yun? kahapon at uh, isa isagawa pa natin yung ongoing na catechism sa kanya at ongoing exorcism at uh, nag-react ka na paso sa holy exercise oil at yung kanyang sister-in-law uh, nag-react, nag-rosaryo sila dun sa kanilang bahay at uh, nag-aawit kayo ng Salve Regina at nag-react yung kanyang sister-in-law. Nandito din yung sister-in-law niya. Tingnan natin kung sino ba yung uh, tatlo na ma-exercise ko ngayon dahil marami po. No? Maraming i-exercise ko uh, ngayon, tatlo. At uh, uh, Natatago lang talaga yung demonyo. Normal na normal yung kapitbahay natin. At uh, hindi natin alam na marami na pala yung naka-influence sa kanya. No? So, ngayon, mag-exercise ako after sa blessing ko sa inyong mga religious items. And after exercise ko lalabas ako at unwelting of senses and unwelting of the sick. Unwelting of the sick is sacrament. So, ngayon, uh, nakareceive na kayo ng katawan ni Kristo, tatlong sacrament yung matanggap ninyo. Papunta na si Father Cross for sacrament of confession. Sana ko ay i-confess nyo lahat yung mga kasalanan natin. Magaan yung ating maramdaman. As long as we confess our sins. No? And then, anwenting of the sick, tatlo po yun. So, sa pagpunta ninyo dito, hindi yung sarili ko yung ibibigay ko sa inyo. Sino ba ako? Oh, I am just an unprofitable servant. I am nothing. No. Kaya nga, pinupromote namin ang sacrament. Because sacrament is everything. You know ang sacrament? Sacrament is everything. Because it is Jesus, the one who instituted the sacrament. is not Father Darwin. It is Jesus. So, sa pagkabata natin, binabaptismuhan tayo. May e sabi ni Kristo, gawin niyo alagad ang buong mundo no? sa pamagitan ng bautismo. So, nabautismuhan na ba kayo? so, sa mga hindi pa nabautismuhan, very important yan, very essential yan sa ating pagsunod ni Kristo. Kaya yung mga apostol, nabautismo sila. Actually, the Apostles chapter 16 verse 15 binabautismuhan niya ang buong pamilya matawag ba yung pamilya kung walang bata? hindi <laughs> so ang mga apostol nagbautismo na buong pamilya so hindi pa matawag na pamilya kung walang bata anong tawag yun? kupo lang hindi pa family no? Ano kung lugan ng family? Akunin yan eh. Father and mother, I love you. Yun nagsasabi ng bata. <laughs> Father and mother, I love you. Yun ang kahulugan. F-A-M-I-L-Y Father and mother, I love you. Yan ang kahulugan ng family. No. So nag-baptize mo siya, buong pamilya. Sabi ng protestante, walang bata yun. Malaki na yun. No malaki or maliit, pamilya yon, Di ba? Dahil mm. yung bautismo. Father, bakit bautismuhan yung bata? Wala yung kasalanan eh. Kung ganun, bakit ang bautismo si Kristo? Wala din yung kasalanan eh. Di ba? So kahit walang kasalanan si Kristo, nagbabautismo. Lalong-lalo na tayo, galing tayo sa mga kasalanan na mga ninuno natin. Kung si Kristo nga ay nagpabautismo, na pure ni makita Walang kasalanan, lalong-lalo na tayo. Di ba? Yung logic nila is unbiblical. At kung magkasala tayo sa pagtubo natin, may sacrament of confession. Klabi. Yung mga sakramento ay pagmamahal ng Diyos sa atin. At binibigay pa ni Kristo yung sarili niya. I am the bread from heaven. Ako ang tinapay galing sa langit ang kakain ng tinapay na ito ay bibigyan ko ng buhay na walang hanggan. At ang tinapay na ibibigay ko sa inyo ang aking laman, aking katawan. Ang ipainom ko sa inyo, aking dugo. Wow! And then kung may nobya ka na, magpakasaw kayo. May lumapit sa akin kanina, may nag-anwent ako ng mga mga lola at lolo, sabi ng anak niya, Father, kasal lang kami sa civil Father, gusto kong magpakasal na. So, pakasal ka Lima lang yung requirement, katao. Sa kasal, lima lang. Kaya yung dalawa, pare at yung mga ninong mo, hindi lima lang. So, hindi magasto. Amen? Amen. amen. <laughs> lima lang. At dahil puno tayo ng garbo, puno tayo ng pagpataas, so hanggang ngayon hindi ka pa nakasal. No? So, ang unang milagro ni Kristo, kailan nangyari? Sa kasal sa kana. Wow! And then, kung may sakit, mayroong unwenting of the sick. At yan po ang ibibigay ko sa inyo. Anong sabi ni Apostol Santiago? Kung may magkasakit sa inyo, tawagin niyo yung pare at mag-anwanting siya sa may sakit. Yan ang gagawin ko sa inyo mamaya. Okay? When you receive the sacrament, you receive the hands of Christ. May pumunta dito, mga matanda. Father, nandito ba si Father Darwin? Hmm, sagot naman ng mga kasamahan ko, wala na, eh. hindi open yan. Lonis to Wednesday, walang open. Bakit ano ba yung pakay mo kay Father Darwin ay? Magpahipo kami. <laughs> Sabi naman ng magkasamahan ko, kami na hipo <laughs> na. so alam nyo, hindi yung kamay ko ang hihipo sa inyo. When you receive the sacraments, it is the hands of Christ. When you go to Mass every day, you receive Christ, literally Christ. His divinity, His humanity is in your life. Tinatanggap po eh. Nang-communion ka eh. Amen. Amen. May bayad ba? May entrance fee ba? Yung kapilya ninyo? Kung may misa? Meron wala? Ah, libre lang. Binibigay niya yung katawan niya. Libre. Sasabihin ba ng pare? Sa kristal, sa kristal, Bantayan mo yung mga hindi umuulog sa sibot. Hindi nagbigay sa sibot. Bakit, Father? Hindi natin bibigyan ng katawan ni Kristo. Kung sa may itong yata, Father, bukog ni Kristo sa ni Kristo para ba? Bukog lang mga dihig na dagko. <laughs> Bibigay ka o hindi, ang matanggap natin, katawan ni Kristo. Amen. Amen. Yan mahal ka ni Kristo. Alam nyo, yung nangyari sa Lanciano, Italy, yung tinapay na naging katawan ni Kristo, hanggang ngayon, nandiyan pa. Walang preservative, walang chemical na inject. Hanggang ngayon, yun po ay milagro. 200 years na ang nakalipas yung tinapay na naging katawan ni Kristo yung bino, alak naging dugo ni Kristo hanggang ngayon, sabi ng mga na, scientists paano ito nangyari? imposible ito hindi na decompose hindi na lalaglas dahil yun ang sabi ni Kristo ang ibibigay ko sa inyo ay pagkain na hindi malalaglas at yung pagkain na yon ay ibibigay ng anak ng tao sa inyong lahat. Amen. Amen! Mga nanay, mga tatay na nandito, ang pinaka the best na pagkain, ibigay nyo sa anak ninyo, yun ko ang tinapay galing sa langit. At may bigay po yun sa lahat ng kaparian sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Bigyan natin ng pagpuri ang ating mga kaparian. <laughs> <laughs> Ngayon, dalawa yung misa ko dun sa kabundukan binibigay ko yung katawan ni Kristo. No? Sa lahat. No? Pwede na ako matulog mamaya. No? Dahil natumply ko na yung mission ko ngayong araw na ito. At ngayon din, ibibigay ko additional ang sacrament, yung confession. Wow! Kung alam na ng mga tao yan, mapuno yung mga simbahan. Kung alam na ng tao yan, yung mga katoliko, maraming katoliko na hindi nila alam yung doktrina natin. Tell Bakit hindi nila alam? Mayroon May may posisiminan tayo? BC. May toxic, ano dito? BC, name mo na ako. BC. Anong kalugan ng BC? Being under Satan's show. Anong kalugan ng BC? Being under Satan's show being under Satan's yoke. So, yan ang dapat natin ilagay sa ating isipan. Unahin natin ang Panginoon. Kung unahin natin ang Panginoon, seek ye first the kingdom of God. And all these things shall be added unto you. Ano sabi niya? All these things shall be added unto you. Lahat ng need mo ibibigay ng Diyos. As long as we prioritize God. Sa pagising mo ngayon, pinaprioritize mo ba yung Panginoon? We start our day with God, not with our gadgets. Start your day with God, not with your gadgets. Do the sign of the cross, make a prayer, consecration to our lives to God. And before God matutulog, consecrate your life to God. Yan dapat natin gawin. So, ano mangyari? Puno ka ng pag-asa. At ikaw maging instrumento sa pag-asa sa buong uh, sanlibutan. Sa community mo. Sa pamilya mo. Puno ka ng pag-asa. Pagdasal kita. Pagdasal ko yung simbahan. Pagdasal ko yung sarili ko ipagdasal ko yung pamilya ko. Ipagdasal ko yung kapitbahay ko. Wow! No, manasali na tayo. And then, our day is productive. Our day is fruitful. Our day is full of energy and enthusiasm. Yan ang pinakailangan natin. At lagi tayo nakikinig sa mga negatibo. Oh, ma-expired ka. Hmm. Hindi ka na-inspired expired. No? Ako po ay na-inspired na nga ni Saint, ano, Saint Alfonso Rodriguez. Alam nyo, yung trabaho niya, taga-open lang ng gate for them. Literal, ligit, taga-open lang ng gate. Yung buong buhay niya, yun lang ang kanyang trabaho. At na-amaze yung mga kasabahan niya. Dahil kahit ang liit ng trabaho niya, full of commitment full of joy. Kaya um, ang ordinary lang papasok sa sa kanilang monastery, tatakbo siya, I am coming my Lord. Yun lang ang sikat niya na, ano, na linya. Matandong. May kakatok sa gate. At marinig niya, I am coming my Lord. Masabi niya, I am coming my Lord. Enjoy. Excited siya. Bubukas sa bituan. Welcome. I am coming, my Lord. Tinitreat nga yung mga tao na si Kristo. Wow. ba diba? Ang ganda, no? At alam niyo, pinagdaruan siya. Ang mga bata,